Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ngayong araw ay gagawa ako ng ice candy. Ito ay pang negosyo. Para sa mga gustong magnegosyo, panoorin at tapusin ninyo ang aking gagawing ice candy. Ayan, naglagay ako ng tatlong litro ng tubig. And then mayroon ako ditong nakabukod ng uh, flour. Dahil wala akong cornstarch, gagamit muna ako ng flour dahil wala akong available na cornstarch. And then mayroon tayong condensed milk na ang flavor ay buko pandan. And then may isang lata tayong Angel's Evap. Ayan. So, ayan yung ating mga ingredients. Kailangan muna natin initin yung ating tubig and then bago natin ilalagay yung ating ibang mga ingredients. And then, nailagay ko na nga pala yung one cup na sugar dito sa ating tubig dahil kailangan ko nang itong tunawin bago natin ilagay ang ibang mga ingredients dahil yun lang ang nag-iibang ating ingredients na kailangan nating matunaw ng maigi. Dahil tunaw na yung ating sugar, ating ilalagay na yung ating evap. Ayan, yung ating evaporada na Angels. So, mas masarap yung ganitong proseso ng ice candy, hindi katulad ng uh, ibang proseso ng ice candy na tinitimpla lang na juice and then lagyan lang ng asukal and then yun na yung gagawin nilang ice candy. So, mas masarap naman yung ganito dahil nagiging malapot yung ating ice candy at hindi parang kumakain na yelo lamang. So, ayan, ilalagay na rin natin yung ating condensed na may flavor na buko. Kailangan nating sairin yung ating milk para ito ay maubos dahil masasayang yung ating pera. Dahil sa mahal ng bilihin, kailangan wala tayong sasayangin sa lahat ng ating mga binibili. Huli kong ilalagay yung ating flour dahil yun yung ating pampalapot. Kailangan kong bukod na itimpla yung ating flour dahil yung ating flour kapag ito ay ihalo natin sa mainit na tubig, ito ay magbubuo-buo. Kailangan natin tunawin sa malamig na tubig. Dito ko na itinunaw yung ating flour para tipid tayo sa hugasin. So ayan, sa panahon ngayon kailangan talaga natin magtipid ng todong-todo dahil sa sobrang mahal ng bilihin. O ayan, pati sa mga panghugas ng plato ay kailangan din nating tipirin yan. So ayan, kaya nga ito ang ginawa ko kung saan yung lata ng ating condensed milk ay doon ko na rin itutunaw yung ating flour. Dahil kailangan natin tunawin sa normal na tubig yung ating flour. Kailangan ito dahil kapag ito dinirect natin sa ininit nating tubig, ito ay magbubuo-buo.
At this time, ilalagay na natin yung ating tinunaw na harina.
Sa part na ito na atin ang nailagay yung ating harina, dito natin hindi hihintuan yung ating paghahalo at kailangan natin na sa mahinang apoy lang. Huwag nating laksan para ito ay hindi mamumuo.
Shout out to Kumare. I know Kumare always watching my video. Kumare Anasawi Ice Candy. Nafs Ice Cream. After almost thirty minutes ay natapos tayo yung ating nilulutong gagawing ice cream at ito ay wala na yung mga bula-bula na parang hilaw na bula at ito ay palamigin na natin at pwede nang gawin at i-repack. At sa mga oras naman na ito, ayan, magsisimula na tayo sa pag-repack ng ating ice candy at ang ginamit nating plastic ay Texas yung kanyang pangalan. So ang plastic na yan nagkakaroon ng laman na one hundred pieces sa isang pack na yan na plastic. So ayan, nagsisimula na ako sa ating pagre-repack. Kailangan ko munang punasan yung ating sandok para siguradong yan ay malinis. Dahil kailangan natin malinis sa ating mga binibentang pagkain dahil lahat tayo ay kakain yan, pati kami ay kakain din. Kaya siguraduhin natin laging malinis yung ating mga binibentang pagkain. Isipin natin ang kalusugan din ng ating mga kasamahan or kapwa-tao na kailangan malinis yung ating mga ibinibentang pagkain. Huwag nating isipin ang pera, ang isipin natin yung kalusugan ng ating mga kababayan sa ating lugar. So, huwag nating isipin lagi mauuna ang pera. And ayan nga pala yung aking makulit na pamangkin na hindi marunong magtagalog. Yan ay Ingleserong bata at saka napakakulit. Kaya yan, singit na naman ang singit dahil akala niya nakakain yung mga ginagawa ko na yan. Hindi niya alam na yan ay kailangan pa nating patigasin at yan ay kanilang paborito kapag yan ay tumigas na. Kaya ngayon, sisimulan na natin ang ating pagre-repack. Ayan, yan ay napakasarap na ice cream at pangbenta natin para naman hindi sayang yung ating araw-araw. Sa panahon ngayon, kailangan natin madiskarte sa buhay.
Ayan, finally natapos na natin i-repack yung ating ice candy and nagkaroon tayo ng ninety-eight pieces na ice candy. So ayan yung ating ice candy na ang kanyang flavor ay buko pandan. So ayan yung ating pinaghirapan at masakit sa likod. Sobrang tagal ko rin ginawa yan. So ayan, napakasarap ng ating ice candy at nakadepende rin sa inyo kung ano yung nakita nyong recipe natin ay titikman nyo pa rin kung anong gaano katamis ang inyong gusto. Ito, bibilangin natin kung tama ba yung ating plastic na ang natira sa isang uh, pack ay dalawang piraso. So, ibig sabihin kapag one hundred pieces yun, ibig sabihin ay mayroon tayong ninety-eight pieces. two, four, six, eight, ten, twelve, eighty-eight, ninety, ninety-two, ninety-four, ninety-six, oh, ninety-seven. ninety-seven lang. So, ninety-seven, ang ating kapital ay, ang ating kapital, ang ating sugar ay, lagay na natin sa twenty pesos yung ating sugar. Sugar, twenty pesos. Condense, fifty-eight. Condense, tama ba? Oh, sixty pala ang condense natin. sixty ang ating condense. sixty na condense. E V A P natin ay forty.
Ayan. And then, ilagay natin yung ating flour ay nasa ten pesos. And then, meron tayong twelve pesos yung ating pinagripakan nitong ice candy natin. So, ayan. two, ten, twelve, fourteen. ten, twelve, fourteen. So, yung ating capital ay one hundred forty-two pesos. one hundred forty-two pesos yung ating capital dito. So, ang lahat ng ating ice candy ay ninety-seven pieces. ninety-seven pieces times five. Dahil ang mga, mga bilihin dito ay talagang tig five pesos na po ang price ng mga ice candy. So, ninety-seven times five equals oh, four hundred eighty-five. O ngayon, four hundred eighty-five minus one hundred forty-two equals, mayroon kang net na three hundred forty-three pesos. four forty-three pesos, tapos i-minus mo pa, for example, ang labor natin or ang gas natin ay fifty pesos. fifty pesos. Magbabawas tayo ng fifty pesos dahil niluto natin yung ating ice candy. Oh. three forty-three minus fifty equals, mayroon tayong two hundred ninety-three. So, hindi pa natin na i-compute doon yung ating, ah, syempre yung ating kuryente. So, hindi pa natin na i-compute yan. So, meron na tayong net na two hundred ninety-three pesos. So, yun yung magiging net ng ating ice candy. Syempre, kung for example, babayaran natin yung ating sarili na gumawa, ay magkakaroon pa ng, for example, fifty pesos. So, hindi na rin masama na magkaroon tayo ng net na, for example, uh, two hundred fifty for example. Pero syempre, mababawasan pa yun pag tayo ay magtitikim pa. Syempre, titikman natin yung ating gawa. Yung ating gawa naman ay tinikman na natin. Tama na yung lasa. Uh, mayroon ng gatas, nilagyan natin yun ng asukal. And then, nilagyan ko din nga pala ng konting asin para magbalanse yung lasa ng ating ice candy. Kasi kapag gagawa tayo ng mga matatamis na pagkain at hindi natin lalagyan ng konting asin, parang may hahanapin tayong lasa na hindi natin mahabol-habol kung anong lasa yung gusto natin. Pero, ang solusyon lang natin sa mga pagkain niluluto natin o ano man yung ginagawa natin, laging may asukal yan or asin. For example, katulad na lang sa paksiw, kailangan may konting asukal. So, ito naman ay matamis, kailangan natin ng konting asin. So, yun yung hinabol natin, hinanap natin na lasa. So, ayan. Kung mapapansin nyo, yung ating ingredients ay nagkaroon tayo ng evap, condense, and then konting flour. Siguro umabot din ng one half uh, yung ating sugar kasi nga ay yung ating flour dahil dinagdagan ko ng dinagdagan. Pero kapag kayo ay may cornstarch, yung cornstarch ang gagamitin nyo. Cornstarch ba yun? Tama? Oo. Cornstarch, tapos nagkaroon tayo ng evap and then nilagyan natin ng, yun lang yung ating ingredients dyan. So kapag tayo ay mahaba-haba yung ating oras, haluan natin yan ng niyog sa susunod. So yun lang yung ating uh, maisa-share for today sa mga gustong mag-business sa kanilang bahay. Gumawa kayo ng ganito. Yun lang yung <clears throat> pinakamasarap na gawang ice candy ay yung iluluto na hindi yung ititimpla lang na juice at ipa-plastic na hindi. So itong gawa natin ay special na ice candy. So yan yung ating gawa for today. Sana nakapulot kayo ng aral and yun yung ating costing na panood nyo or narinig nyo naman yung ating costing kung paano natin kinosting yung ating uh, ginawa, kung magkano yung ating uh, puhunan and kung magkano yung ating nagiging net sa ating ginawang ice candy. So yun lang yung ating may share for today. Isang mapagpalang araw sa ating lahat.
Finally, ito natapos na tayo sa ating paggawa ng ice candy. Ito na yung ating nagawa. Ayan, napakarami yung